Gagawa tayo ng kaunting bukhayo. Ay, panutsa pala. Panutsa ang tawag kapag mani ang iyong nilagay sa tinunaw na asukal. Pag bukayo naman ay diniyog po ang ilalagay sa tinunaw na asukal. Ito, magtutunaw muna po tayo ng kaunting asukal para tayo pagkatunaw nito, saka natin ilalagay yung mani na ating sinangag. Ganito ang gawain namin nung kami maliliit pa. Anong kami nag-aaral, sa gabi, ganito ang ginagawa namin. Kaya nakakamiss din naman na gumawa ng ganito. Konti lang ating gagawin para naman di tayo makakain ng maraming masyadong matamis. Kapag Sabado at Linggo, ganito ang ginagawa namin. Kaming magkapatid. Ang panganay sa amin, kami ay high school na, ay kami ay nagdi-deliver ng panutsa sa mga tindahan. Para kami ay may pambaon sa aming pagpasok sa school. Bibili namin ang aming merienda at saka ay mga gusto naming bilhin, halimbawa ay damit, tsinelas. Nakakabili kami niyan kapag piyesta ng aming bayan. Pinapadalhan lang kami ng aming ina ng mani na aming papanutsahin at saka ng popcorn. Yun ang aking ginagawa noon. May nagtitinda ako nung ako elementary ng popcorn sa school sa aking mga kaklase. Yung pinagbintahan doon ay sa akin. Kaya ako'y may pera nung kami ay elementary. Malaking tulong sa amin, hindi na ibibigay, hindi na poproblemahin ng aming magulang ang ibibigay sa amin na pera na pambaon.